Tilupi ka ni sa no?
May pinagbalatan.
Ah. Oh. Ay, ang dami lo.
Yan eh.
Dami.
Ayun na. Yung Lupi.
Marami butas naman pala. Hmm.
Tago na yun.
Ay, karakala lupi? Oh.
<laughs> Katagol siya.
Murag ba?
Ay, kuya ganyan. Gitna kasing bukid ko eh. Kaya, ano?
Sula pa kaya rin?
Ay, kuya ganyan.
May lumabas na ahas. May bigla daw lumabas na ahas dyan.
Dito.
Napakalaki. Napatay nila.
Ayun. Uh, tignan natin yung
Ah, tignan natin yung ano. Nalulusaw.
Oh. Okay, tapat tignan natin. Tignan natin itong kailan lang daw sila na nakapatay, eh, lumabas dyan.
Ay, nakikita sila daw eh. Doon, ah.
Tangalin tapat, napatay daw nila. Ito na.
Ah, tingnan Lupi. Ang tagal na.
O, tilupi ka ni sa no?
May pinagbalatan.
Ah. Oh.
Ay, ayan oh. Yan eh.
Ay, ang dami lo. Ang dami pinagbalatan, oh.
Ay, ang tagal na yan. Oh, yan na.
Ay.
Yung More Lupi.
Ay, marami butas naman pala.
Oh. Ah.
Hmm.
Ang tagal na yun, eh.
Ay, karakala lupi?
Malaki.
Oh. Puti yung akakit.
Oh.
Oh.
<laughs> Oh.
Anak ng puta.
<laughs> Katagal siya.
Murag ba?
Ah. Ay, kuya kanyan. O yan, gitna kasing bukid yan eh. Ah. Ano? Matagal yan naman ini. Oh.
Ay.
Takal na.
Sula pa kaya rin.
Ay, sula ganda. Nandiyan lang yan. Ito na lang yung magandang butas eh.
Ay. Ay, ang daming butas na nakapaikot, oh. Oh.
More Lupi.
Hmm. May mga bakas.
Dakal na.
Oh.
Lambo na.
Ay.
Oh. Ay, dakal ta. <laughs> Ay, ganito kami. Dakal ta.
Ang daming pinagbalatan, oh.
Hmm. Ay, Sa kampi niya. Sirain natin.
Rex, dito, dito, dito muna, oh.
Ha?
Dito muna.
Yan pa.
Okay na pa.
Ay, ore lupi.
O, karakalalupe!
Oh, sula siguro kami kita dito ngayon.
Oh.
Ano?
Malalaso na yan, Rex.
Oo.
Ay, ang alikabok pa mo, anak puta. Tama.
Sula siguro ken.
Diligan mo pa, ba yung mama ko.
Pangarap ka lupi sa tol.
O, karakalalupi ka na yung akakit.
Pangatang ka.
Para ito pangatida.
Kung makapaduro lagi ng tanamon.
Oh, dagul daw.
Ay.
Kailangan.
Hmm. Aura no.
Wala, ito yung dinan.
Tabalo.
Kailangan. Siyempre,
Karakal kang lupi kasakmal.
Kini lo.
Tabalo nung gela pameko.
Yan lang gilid pon. Kini oh.
bigay papunta ka na.
Lalam. Dito lang. Dito yung hubo siya.
Sabi pala po tayo mga makapagpaluan
Apa?
Yan na, papunta doon.
tayo buwan din.
Okay.
Papunta na. Kailangan eh.
Asan? Pati kaya kabud natin yung lupi na sula pala ken.
Baka yan na yung mga pinagbalatan na pinatay nyo. Wala ini ba?
Oh,
Hmm, wala rin bus.
ay!
Malalas. Ay!
Ay, tana, ita.
Puta na ito na, ipakiro ko. Tinya, tinya, tinya ubihan.
Kanya.
Ay, awin na oh.
Huh?
Sige, sungkit.
Ay, gumawi doon.
Ay, kaya niya yata eh.
Rex, gumawi dyan.
Ha?
Kaya dyan, dyan ka na magsimula.
Kini yata.
Ayun pa, karugtong pa ito oh. Dandahanin mo oh, nalulusaw na yung ano, lupa.
Ano man yung tip, lakanyang kenda kala pakibat.
Anak puta, uling malalaso na ini.
Kaila pala magdating din kamulalo ay karkada ibalatano.
Kakadabus.
Kalas ko kaya pag natulog ko.
Pero, kamo, overheat, overheat.
Huh? Hmm.
Ay, gobert kaya ka.
Oh.
Ay, ka na ako yung gumita mo.
Ay, pali. Pali yan yan.
Pali talaga yun, makabilad eh niya.
Ang tagal na yung metong, oh.
Ikaw ka nabubus pala? Eh?
Hindi naman galuti daw. Ang nakataas na. Sila lang luti back.
Lula yata rin.
Lulak laki ya.
Oh.
Kung napalwal may kita may kaya at niya tayo rin.
Oh, lula.
Lula ka na pala. Oh, kapala.
Tatlo.
Pangatot ba?
Puti naman napapansin ako lelele kene.
Tatlo. Yung balat. Oh. Ito malaki. Ito, madugtong ng malaki. Okay na. Oh, birit.
Pagli.
Sige, sige.
Na.
Okay na. Ubus na yan pala kondok.
Ha?
Ubus na yan.
No, karno gira.
Hindi mo bayo nga dito.
Kaya din mo banda kene, popta kene.
Yan.
Ika pa ka kene kene kene.
Pa.
Kene ka pa ka. Sige yan.
Hindi ako sa maka makabapo na.
No kornitang itam.
Bantay ka.
Ay, nakakini po kubitis kene.
Ubus na yan eh.
Mag-nervous ka pa yata sa.
Oh.
Ubus na yan. Ha.
Sige niya.
Kapangan mo rin dahil mag-nervous. Ay tatakla ako mo kaya hindi kayo kaya ako kaya kasi.
Yan, papunta tayo ganyan.
Ha? Kita sungkit.
Silbo namin.
Wala.
Kenny, Kenny yan. Minarap tangiki mo.
Kene ho.
Kenny.
Tiya pa mo gusto pa kene ay.
Duwalas kita
Dali.
Subukan na ito.
ng
Panyulot.
Oh.
Wala eh.
Ha?
Kenny yan, Kenny. Kenny. Kenny.
Ano?
Oh. Kenny yan.
Wala.
Nag-overit lang yan, mapali. Ay, hindi mo. Yan. Yan, yan. Hey!
Ay!
Yan ah.
Pero wala na na naman.
Uy, ano yan ah.
Ha? Wala na na naman.
Ay, daya.
Oo.
Eh, Daya, sige, kumana ka, kaya ka na ako puta.
Sige.
Ay, tipa, tipa metong iki.
Ha?
Tipa metong iki, duala, duala. Tara kumakat siya. Buta na. Ano yung surgama ini? Tirang ke Rex.
Ha?
Tirang ke.
Tumaan?
Wow, na kababoy.
Kaya na yan nila.
Maliit lang naman yata.
Alit niya ini.
Hindi, matamaan. Ilan lo?
Duala, kitang metong iki.
Malati ay tamo muna eh. Ay, tsura pala kemba, presese mo.
Ano naman na ako? Kumama na, ay kaya man mo munta kasi yan.
Hindi pang palalab.
Wala na. Wala na. Oh. Pagkaya kanya, kanya, gilid-giliran niya na.
Ang tunnel kanyang kaya.
Nakayad na siya kasi ma mabuyan yung gabo.
Alay, pakibaketa.
Din.
Walat niyang pakibot. Imol-imol yun.
Ini gusto na eh.
Ayan, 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 katagol na.
Ay!
Ah, alaki.
Eh, putang tanah karagulan ini.
Ayan, matagal na yan. Ano na? Ay! Yan, yan, malaki.
Ay!
Katagal na.
Ay, tatagal na.
Karagulan ini.
<laughs> Yan, maragul yan. Eh, eh, tagal na.
Tana.
Lato yan.
Bestia.
Lato yan. Yan. Yan na. Ayan, maragul yan.
Eh, karagulan ini.
O
Eh.
Eh?
pinamegyo yan eh.
Oo, oo, oo.
Karagulan.
Ayan ba, ayan pala yan. Ay, ay.
Eh.
Lalam ba?
Ha?
Mga gasgas yun?
Oo.
Bala yun. Hmm, bala.
Bisa na naman maglupi ni eh.
Di ba, ya pa. Di pa pa magbilad.
Oo.
Magbilad balat. Maselan pa yung balat niya kasi bagong ano. Eh, yung pakayaan yan?
Mula rin lugi eh.
Hindi ko na rin lupi.
Sabi tayo eh.
Saan pinag-pestura eh?
Kasi anak ko yung
Saan pinag-pestura?
Mga tabor tangan konti dito, no? Hindi niya ako.
Grabe na yan.
Para sula pala ko.
Nakaharap data. Sila na. Adwa na lasan.
Buat buah na lang.
Yan kayo pala manikwa, ano ko.
Hindi! Ay!
Mga lulaw.
Ini!
Sura niya lang.
Makakagunda! Ako ngayon eh. Ini nun! Arene, kini! Kulang
Dua na.
Ah, again.
ko!
Yung yung pamiyagwa niya.
Kaya tayo tuloy kami.
Oh. Yan ko tumalan, ale!
Ya.
Ayo. Ya.
Ha? Ay, ito!
Tingnan.
Ay, ito, ito.
Tara naman!
Tingnan pa. Ay na, ay na.
Ay!
Yun na.
Tara lagi lagi!
Oh, ay na, sticker na. Yan. Chicken.
Kuha mo na, kuha mo na.
Ay, chicken.
Ay! Ginawa ko pa mo kubo ito!
Ano
Hindi tayo kung tubig ang lele dalat, wala wala pa rin.
Malalaso ya kasi ini. Eh, mo na.
Oh. Ano?
Tayo.
Ini. Oh.
Oh, yan, yan, nabi na yan.
Oh.
Ay, malatihay ni.
Hey!
Ay, ay, ay.
Ano
Uy! Italo!
Tayo.
Alino kay Kenny. Kenny, Kenny, Kenny.
Kuya Lino.
Ken, lino kay Kenny.
Tapos ang kapay hatasan ko. Kuhan mo rin.
Ay, dayo mega po Ken.
Kapag na yun, no?
Nagkuwata na la.
Ya, ano na? Ano lang lupi.
Anak ba ka?
Pag na lang, no?
Agbanda kang kay Lia. Lino kay katawan.
Kaya doon, alam kilo tayo metro. Ano kung dalawang kuwada?
Okay. Hindi kailangan.
Ya, ano na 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 na.
Kita kayo magkilo kayo. Duwan orang nga palwal mo dati kasi ano, nga patay mo.
Hmm, tagla tagatang karak ko ang
Hindi kailangan.
Orang mauli na ito.
Ayun.
Okay, okay, lino kay.
Ha?
Sana ito ito Sana ito yan.
Kailangan. Dali, mainit. Ini, ini, ini. Ini.
Ya, apa dulu?
Pinaligasan.
Ya, apa ito ko?
No.
Isakab ko matuktok.
Nakabuhat.
Miras na yung busa.
Oo, ano? Ini ha.
Ito na yung busa Kenny.
Yan ang
Malino na eh.
Eh, may parakbak na, ano?
Alini, malino na yung Kenny.
Ini.
Liluban.
Oo.
Ini.
Kami magtapos yung lupi yan.
Ini. Ini, ini, kikit ini.
Yan.
Okay.
Ito.
Ano?
Ini rin.
Okay, banat. Banat to.
Ginawa ko ito kubo kita na.
Yung itong kubo kaya may dalo.
<laughs> O kayo mag-C R ka kita na. Atara lupi da ka ba? Yung pumere lupi ba?
Dito.
Ay, lamure
Yung magbanda kayo eh.
Ini.
Wala dati niya ako ito ya banda.
Ini, ini.
Yan. Ay, lang mo ko lang din.
Ini.
Kuha mo na yan, kukuha mo na yan.
Oh.
Okay, kuha mo na yan. Yan na yan. Yan.
Ada tiya ini.
Halatiya yun. Diyan ka luwang maragul. Ala na, lu. Linual na rin luwang maragul.
Hmm?
Kali sana ya eh ay.
Pero bayan lu.
Iyo.
Bayan ayo sige. Bayan lu.
Ini alam ka rin.
Oh, yan yung kay. Eh?
Kaluto ng kaluto kaya sa oh.
Ano?
Wala tayo na eh.
Eh, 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 eh,
Wala tayo. Wala tayo na lang bulati. Kaluto na palo na do.
Oh, karin ka, karin ka, yan ah.
Ayo.
Kamandag.
Ating ikamandag.
Ha? Masih kang kamandag.
Mga ere, kulay, rex tuklaw.
Ama nga yun.
Oh, palwal na.
Palwal na. Mga ayo, mamuga ya. Kini kakatkat, kini kakatkat.
Ano ka, oh.
Alam mo malaw. Video me bo. One time. Oh.
Ay, nakatatlo tayo. <laughs> Ang dami pinagbalatan.
Kita kayo, kita kayo pala maniwa.
Ayan, dili na maging vlog yan.
Dinurot na kung dinurot na ako karakal pintala.
Mapin, dito lang pala.
Ang mantala lupin kita ang bilad.
Pota, tipan lupi ka rin, katang kuwayan.
Ah, may tinuturo pa sila. Tignan natin mamaya. Kay Kontok. <laughs>
Kami. Lalo may ba? Butan nung maling margol, no?
No, karik ko yan.
Kaya ta, tang katang kuwayan sa kayang kureto.
Ano?
Oo, aray na rin.
Ano matagulin mo ito?
Kaya lang doro ang bilad.
Ay, me, oh, karagul na. Ayan, oh, Arlon, nakakain me.
Ano matagulin mo ito?
Oh, kami na. Sana lang dala ko ay.
Maragul na rin kahit ako.
Matagulin mo ito.
Yan yung mas maragul.
Karaguli mo ito.
Wala yun.
Karaguli mo ito.
Hmm. Ayo.
Ya, talon, di ba may talon.
Ayun tayo. Boleh dia orang lagi.
Sana.
Kaya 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 kaya
Sana. Sana.
Tagol na.
Sana, oh.
hey, oh, hey, video me bong, hey.
Ay, tayo pala yun.
Jadi mo na lang.
Hey.
Sana ma, masa.
Ay, yan lang yan yan.
Babayayo kaya.
Masaya katawan. Masaya katawan uling kaya, ba maglupi?
Ano na rin ang cobra nga yan?
O may bumiyan man maglupi?
Bisa pa mag magbilad din eh.
Paano ng dala?
Ano yung kababala na, bisa magbilad.
Oh, paano ng dala mo?
Kaya mabayayo.
Ay.
<laughs> Mga lambot yan.
Sana tama ikatalan yan.
Ay, ay. Natakot yan.
Arin, ano.
Ano labo?
Oh, tagol na.
Anak baka?
Yung maragul kitang banga, kondok.
Karaguli ka din ba?
Taking banga, yan.
Oh, mas maragula pala itong tiyan banga. Solid yan. Sumurog na pala.
Oo, tang...
Oh, itong yung bilat. Pakanano rin video na.
O, ito pong bilag yung sawang maragula kayo, kuya.
Oo, tang, dala na yun. <laughs> Ay, ganda lang mo.
Tigap, tigap.
Ay, na.
Ikaw makabutos ka.
Kakat ka.
Puta may, puta may bitong gap ng sawang ginagawa. Yung nagdama, margulan nito. Nandiyan pa managkwento.
Yung balang kota kota. Ano?
<laughs>
Itong king
Hindi niya bayo.
Okay.
Pangasinan.
Tatlo tayo dyan, no?
Nasa isang butas lang.
Yang gobyerno yan paggulo na yun, gobyerno
Dito po lupi kasi kaya tawag bilad mo kayo, no?
Ini na lagi oh, gimana?
Ito lang mga kaya. Mapulala mo mata rin eh.
Kamandal. Ay, talon mo eh, kata kaya tinulmon.
Mapulaya mata eh.
Kaya hindi kaya kay.
Nakasalamin niya. Maminsan ka rin.
Ano na kung tila oh.
Italunan niyo, no?
Kinana ko yan sa kanyan.
Karpang mo kami na.
Ay, pagali.
Baka kayo niya pa.
Bago yung mga ina nga makapala.
Siguro lumabas dito mga kapatid ninyo, palagay ko, dyan ka ninyo.
Ito niya ako kin.
Nakapatila rin. Ganyan ganyan.
Ayan, tampilan niya, kalu, nakalo kayo eh.
Napatay niya na.
Wala na tang kayo sa tagulam.
Kaya
Yan yung pinakamaragol. Tagula. Oh.
Ano, magana kayo. Iya, karelo pa nila.
Kagat. Sige. Lele, lele.
Magulo siya, Rex. Ay, putang ina, laras ka, no?
Bo, arlo mo wala na. Talo ka rin.
Gumalaw ka lang, biglang balik ko.
Ayan tuyo.
Kaya ba kanya eh?
Hindi kaya niya ate.
Halika na.
Oh.
Nakatatlo tayo bro. Dito pa naman sila naglipat. Dati daw yung kubo nila nandun. Ngayon dito sila lumipat. Kasi uh, naglagay na sila ng poste rito. Naglagay ng poste, may kuryente na. Kaya linapit nila yung kubo nila para maglagay daw ng kontador, magkailaw. Eh ito, daw, da, dati daw sila nakakita talaga ng mga ahas dyan. Eh ngayon, nung isa ng araw na nagpapahinga dito, tanghalin tapat, bigla din daw lumabas yung ahas. Ang napatay nila, sabi nila, ganito kalaki. Ito, kasing laki ng kawayan, ganyong kataba yung napatay nila.
Eh, tagal na.
Napakalaki ng napatay nila.
Siguro itong babae. Baka babae.
Oo, babae sigurado yon. Siguro yung napatay nila yun, babae.
Accomplish tayo. Minum ko pa. Sige.
Nakayasa, no?
Ay.
Ay, mission accomplished tayo. Ah, ayan. Tatlong cobra tayo dito. Malapit lang sa kubo. Delikado sa kanila. Kaya nila tayo tinawag. Ah! Mission accomplished!